Ayusin muna nila yung kanilang kampo na medyo magulo, medyo nalilito yung base at medyo nauubos yung mga political allies nila.
Mhm.
Yun muna kanilang gagawin.
Mhm.
Siyempre, mag-iingat din yung gobyerno. Baka kasi magmukha naman siya masyadong martir na parang pinagtutulong-tulungan na.
Oo. Underdog, oo, gano'n.
Nag-resign lang nga, tapos ang dami pang kaso na ibabato. So mismo yung mga tira sa kanya, ika-calibrate din ng gobyerno.
Mhm.
No, hindi yan,
Mhm.
Oh.
kaya nakikita mo medyo tahimik pa si Presidente, medyo tahimik si First Lady, tahimik si Speaker.
Mm.
Tingin ko kina-calculate din nila, no, paano i-engage yung isang Vice President na wala na sa official family.
Mm.
No,
Mhm.
Oo.
yun yung halimbawa, nung nagsalita yung resignation letter ni Vice President Sara, parang ang dami niyang magandang nagawa sa DepEd, di ba?
Mm. Mhm.
Parang ang dami niyang nagawa. Kung gano'n kaganda ang kanyang ginawa, bakit ka magre-resign?
Mm.
No? Bakit ka magre-resign?
Mhm, mhm.
Pero nakikita naman natin itong pinakahuling report sa PISA, eh
Hmm.
Hmm.
medyo nagde-deteriorate yung ating educational system.
Mm.
No? Yung report ng World Bank last year, yung ating learning poverty ay isa sa pinaka mataas sa buong mundo, no?
Mhm.
If not yung pinaka worst na learning poverty. Kaya eventually masisisi siya diyan. Di
Mhm.
Mhm.
ba? Masisisi siya. Ano na nangyayari sa ating educational system? Bakit ganyan?
Hmm.
Ngayon, dahil hindi na siya DepEd, baka hindi na siya masisi. No? Baka hindi na siya
Mhm.
Mhm.
masisi. Kaya magka-calculate din yung gobyerno, ano ba yung ibabato sa kanya?
Isa pa yun, oo, mm.
Ano ba yung ibabato sa kanya?
Mhm.
Hindi naman pwedeng ibato lahat dahil baka naman may maawa. Baka naman maging martir siya.
Mm.
No?
Mm.
So you think kunyari sir
Kaya lahat ngayon nagtatansyahan eh. Lahat ngayon nagtatansyahan.
Mm.
Sila nagtatansya kung ano, paano na yung narrative ni Vice President. No? Hindi naman pwede na kaka-resign mo lang eh, biglang todo na kaagad yung mga banat mo. Katulad ng iyong tatay tsaka ng iyong kapatid.
Mhm.
Baka dahan-dahan ka nag-scale up.
Mhm.
At the same time, yung gobyerno, hindi rin naman pwede siyang banatan ng husto dahil kaka-resign lang eh.
Mhm. Mhm.
Kaka-resign lang. So ngayon, nasa level, kumbaga itong 30 days, hindi lang yan transition para sa DepEd.
Hmm.
Mhm.
Transition din yan sa dalawang kampo. The Marcos camp and the Duterte camp para i-disenyo nila paano sila magbabanatan sa isa't isa o paano sila mag-engage sa isa't isa, lalo na palapit na yung eleksyon.
Mm. Mm. I-align. Oo. Mhm.